Wee! Kumusta? Sa lingaw dire.
Ah, maayo gyapon, pre oy.
Aw. Pwede ko mo sahod gamay, pre?
So dili, pre.
Sige.
May kay ni aka.
Mag-istorya ta ba kay wa man lagi tong imong iro diri ah.
Oo, bitaw. Mabitaw ko, pre, nangita bitaw ko sa akong iro. Kagahapon pa ko nagpinita.
Naasam day?
Na kay aw ra ni bawaan nga day tao dito sa karsada sa ubos. Nanlaba man ko to siya. Nagiang ko nga akong itoy nga niwang.
Uy.
Kailaman siya sa akong itoy kay tignan ni baya to manlaba usahay.
Nya.
Siya nga, imo kuno to dito iro dong. Siya. Unsa mga iro ah? Niwang.
<laughs>
Aw, lagi. Aw, to.
Ang niwang gyud ay.
Oh. Aw, to nga iro. Nato dito patay na tas karsada to nga.
Agoy, maura.
Aray, kaluoy sa akong itoy. Mahal para ba to pagpalit na ho?
Bantog ra ka way miusig karon panggarin ako.
Wa bitaw. Mata na siya pila palit ni mo ato dong. Na kay 50 pesos to.
<laughs>
Ah, barato ha ba?
Mahal na to oy. Kay niwang god.
Mahal to pagpalit na ho. Ingon siya nga. Nato dito. Saan man to nato? Naho. Aw ikaw ug ilabog tang dito. Dito sa pangpang.
Nya,
Sa iya gilabog ito paglugsong.
Kaluoy pod. Wa nanong kay iro ani karon sa una lang.
Ay, itong iro lagi unta. Pre, Kay bisag na itaw dinhi.
Palit na po kag utro.
Alerto gito mo usig dayon.
Bisag niwang?
Oh, bisag niwang. Parag-parag to siya mo usig na.
Mo to tawag og kuan. NPA. Niwang pero optic. <laughs>
Mao tong niligsan din siya, pre. Wa ti itong maluoy itong driver kay niwang malagi.
<laughs>
Ag tambok pa to, murag maluoy ito kay manugnan mga di na to naligsan kay tambok ra ba nga ito yo.
Basig nakaingon tuwa ni tag-iya.
Basig way tag iya ini <laughs> giniwang man. Ingo,
Unsa kay nakaligis, pre?
Murag kutsi tingal nito. Banggaan kay tabok-tabok man. Ingat to na sa ubos, uli. Tabok-tabok man gud to siya kuan gud sa karsada.
Wa pa siguro to naanad kay naniwang man pud lagi nanangita siguro pagkaon dito.
Ngani to. Tubong na ho nitong kuan. Ganina sa pamawa may muli. Ingo nga na di ay ito. Nga ito ya to. May magplano bitaw og palit na pug kog itoy.
Palit og bag-o na pud kanang dako-dako na pud oy.
Oh, kanang katong ako na tripingan tong katong igsuon ana.
Katong tambok-tambok.
Oh, dako katong tag 200.
Iyay.
Mangita bitaw kog kwarta ni. Ug asa ko ni mangita palit kog itoy didto.
Man na mo usig-usig dire ah, pre.
Oh. Basig wa pa to mahalin.
Kay Wa na mo usig dirig na mo agi tao.
Oh, bitaw, may nang na iro dinhi kay kabantay di patag na tao. Maabot.
Mao bitaw wa man day wa may hinuusig karon ako diha ah.
Ah, bitaw. Og diri pa tong nimangon, awa na giusig ka na to.
Patay di ay wa na ron.
Awa na ay.
Matang kaluoy pod. Ah, sige lang, palit lang magbag-o, pre.
Palit lang og bag-o.
Da, sige pre kay wa nang po iwan, mo ari na pud ko.
Oh. Ah, sige.
Nahinay na pud ko.
Ari nimo.
Sige.